Lunes ngayon, wala kaming pasok. Nandito kami ngayon sa train station para igala ko to sa Sapporo.
Yes.
First time niya rin sumakay ng tren dito sa Japan.
Yes. So,
twelve thirty-five? twelve fifty-one pa, unang biyahe. Ito nga pala yung itsura ng train station sa labas. Pinatapos muna namin maglinis si nanay para bumili ng ticket. Since unang sakay ni Jessie ngayon ng tren, tuturuan ko rin siya kung paano bumili ng ticket.
Saputin mo ito Sapporo.
Ito.
Tapos dalawa katao. Pindutin mo yung dalawa tao.
Ito.
Mm. Hulog mo yung bayad. Hulog mo ang bayad.
Habang naghihintay makapaglinis si nanay ay naghanda na kami ng barya panghulog dito sa machine.
Hulog mo ang bayad dalawa.
Tapos,
Lalabas na yan. Kunin mo, kunin mo.
hindi ko naman, hindi ko naman tinignan na
Suksok mo dyan. Suksok mo, suksok mo.
dito.
Hmm. Labas ka na.
Kung anong oras nga yung nakalagay sa monitor ng dating ng tren ay siya rin yung oras ng biyahe, kaya pumasok na kami ni Jessie dito sa loob.
Ang daming pasahero ah.
At ayun, maya-maya nga ay dumating na yung tren na sasakyan namin papuntang Sapporo.
Dito na lang kami pumwesto sa may entrance or yung pasukan ng tren kasi wala kaming reservation para sa upuan. Dahil yung tren na to ay papunta ng airport.
Sabi nila, wala daw English sa Japan, pero sa tren meron. Joke lang, para sa mga turista yon.
Habang tumatakbo yung tren, hindi nga maganda mayaw si Jessie. Tingnan yung mga sulok ng tren, mga mga siya kasi hindi daw umaalog.
Sobrang smooth po talaga kasi ng takbo ng tren dito. At katulad nga po ng sabi ko kanina, bawat dating at alis ng tren ay nasa tamang oras. Dito pala sa lugar namin ay may tatlong klase na biyahe ng tren. Rapid, semi-rapid, at saka local. Yung local train ay humihinto siya sa lahat ng istasyon. Yung semi-rapid naman ay humihinto lang siya sa mga city. At yung rapid naman ay dire-diretso na siya hanggang airport, dadaan ng Sapporo. Ganito kalawak ang Sapporo Station. Ang Sapporo nga pala ang capital city ng Hokkaido, snow capital ng Japan.
Sundan mo lang yan doon, babae.
At dahil nga hanggang dito lang kami sa Sapporo, bumaba na kami ng tren.
Gilid ka lang, gilid.
Ito talaga yung lagi kong hinahangaan. Dito sa right side ng escalator ay walang nakatayong tao. Dahil nga pala ito sa mga nagmamadaling bumaba ng mga pasahero. Touchdown, Sapporo! Eh! <laughs> Pag-exit namin ng Sapporo Station ay nakakita kami ng sandwich vending machine. Parehas kaming ignorante kaya ginamit namin para bumili.
Oh, pili. Anong number na pili mo?
Ito no?
Thir- eh? thirty-nine? Oh, hanapin mo yung thirty-nine.
thirty-nine, thirty-nine, three twenty, thirty-seven.
Ito. three hundred twenty yen. Hindi, pindutin mo muna yung number doon. Yon, bago. Ito, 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 ito. Yon, bago bayad. <laughs> Oh. Ayun na. Panis. Masyado kang naintriga sa machine na to.
Ay, sige. Sige, kunin mo muna yung ano, binili mo.
Pagkalabas namin ng Sapporo Station ay dumiretso na kami dito sa Odori Park o yung mas kilalang Terebi Tower sa mga tawag ng mga Hapon. Maraming turista at may mga nagpe-perform nga dito.
Magpi-picture sana kami dito oh, sa ano, Sapporo kasi mayroon nga yan, ang Sapporo. <laughs> Ano sabi mo kanina? Kasi maraming lumalapit.
Hindi naman mauubos yan eh. Yawa.
Naku po, ganito talaga ang mangyayari sa ating mga single kapag namamasyal. Magiging taga-picture ng magjowa. <laughs>
Kala ko si Hachiko yan.
Napaka-approachable talaga ng mga Japanese.
Yes.
Pinicturean pa tayo. <laughs>
Picturean pa kami.
Oh, saan na tayo dito? Ah, doon, doon sa may tubig, sa may tubig.
Hangover. Tingnan nyo guys. Grabe guys. Ganda dito guys.
Nalula ka na? <laughs> Dinala ko dito sa mga ano, mga appliances.
Yung ano dito.
<laughs> Oh.
Yung ano dito, yung T V nito kasi ang laki ng kwarto nyo.
<laughs> Kasing laki na daw ng aparador. <laughs> Tama yun na dinala kita dito para galingan mo magtrabaho, makabili ka ng ganyang kalalaki. O ano? Ano? Ah, kaya yan.
Kaya yan.
<laughs> Anong nakita mo?
Kita ko yung antik maliit.
Hanggang dito na lang guys. This is JanKun. Please follow, like, and share my videos. Thank you!